Sa mga fans dyan ni Neneng B. So tulungan niyo ako na i-share yung video na to. Kasi kung magkanong kikitain sa video na to, ibibigay natin lahat kay Neneng B. Doon sa mga supporters ni Neneng B. Yan, dahil naawa talaga ako kay Neneng B. Kasi maraming nagbabash ngayon sa kanya dahil doon sa sinabi niya na, Ma, anong ulam? Shout out sa mga kabataan dyan. Yun yung sabi niya. Kaya ang mga kabataan, ang daming nagalit sa kanya kasi hindi nila tanggap yung sinabi ni Neneng B. Kaya naawa talaga ako kay Neneng B guys. Kasi nagtsatsaga na nga siya at nagpapakahirap magtinda. Tapos binabash pa siya ng ganito. Kaya tulungan niyo ako sa mga supporters ni Neneng B o sa mga fans ni Neneng B dyan. Uh, i-share niyo yung video na to. Tapos kung magkano kikitain, ibibigay ko lahat kay Neneng B. Yan. So magbabago na ako guys. Ayoko na manggatas dahil isa nga, isa nga rin ako sa mga vloggers na nanggagatas sa mga nagtitrending ngayon. Lalo-lalo na dati kay Diwata. So grabe panggagatas ko doon kay Diwata. Ngayon iibahin ko na yung content ko guys. So hindi na ako manggagatas doon sa mga nagtitrending. So ang gagawin ko ngayon, pag nagtrending to at, at malaki yung views, at kung magkanong kikitain ng video na to, ibibigay natin lahat kay Neneng B. Kaya tulungan niyo akong i-share to guys at ipakalat natin para matulungan naman natin si Neneng B. Para syempre, hindi lang uh, kukuha siya sa kanyang kikitain. Syempre para meron din siyang pang gastos kung saan man niya gusto o kung saan man niya igagastusin o kakainin o pa-relax-relax. Yun, ibibigay natin lahat sa kanya guys. So ganito na siguro ang gagawin natin guys. So ginagawa na rin natin to lagi pag nagbablog tayo na binibigay natin sa mga vendors yung kikitain sa video nila. Kasi para maiba naman tayo, di ba? Maraming mga vloggers na nagcha-charity, na kinukunan nila ng video, yung mga nakakaawa, tapos bibigyan lang nila ng kahit magkano, pero yung kinita naman sa video sobrang laki. So ito, ang gagawin natin guys para hindi naman tayo makonsensya. So ibibigay natin lahat ng kikitain sa video na to para kay Neneng B. Yan. So nakakaawa talaga si Neneng B guys. Kasi umiiyak na siya dahil, dahil nga sa mga pambabash. Kahit yung mga malalaking vlogger guys, binabash siya. Sinasabihan siya na bakit ganun yung sinasabi niya, malaki na daw yung ulo niya, lumaki na daw yung ulo niya, naging mayabang na daw siya, yun. So ngayon, babawi tayo sa kanya guys.
Kaya share nyo to yung video na to guys para matulungan natin si Neneng B. Dun sa mga fans at saka sa mga supporters lang ha. Kasi ang dami nga mga basher ni Neneng B. Sigurado hindi yan sila mag-share. So dun tayo sa mga fans ni Neneng B at saka sa mga supporters ni Neneng B. Yan. Kaya good luck sa'yo Neneng B. Magpapakatatag ka lang at ituloy-tuloy mo lang yung ginagawa mong kabutihan at pagiging masipag na bata. Yun lang.
Siguro mga more than five kilo ang pila niya mga
Sobra.
Cheeseburger na lang?
Ano meron doon ang mga walang pila?
Tara, doon na tayo.
Ano tayo?
Meron din naman lahat.
Parehas lang naman lasa.